Mga kasama, mga kaedad, sa ating paglalakbay sa buhay, pamilyar na siguro sa atin yung pakiramdam ng pagod na tila ba hindi natin malaman kung saan nanggagaling. O yung paghabol sa hininga kahit sa simpleng paghakbang lamang. Madalas, ang bulong natin sa ating sarili ay, ganyan talaga pag tumatanda. O kaya naman, lahat naman tayo ay darating dyan. Subalit, paano kung ang mga ito ay higit pa sa ordinaryong tanda ng edad? Paano kung ito'y mga munting kumpas, mga hudyat mula sa ating katawan na nagsasabing ang ating puso ay unti-unti nang nanghihina? Dito sa ating bayan, ang sakit sa puso ay isa sa mga pangunahing kalaban. Ang malungkot na katotohanan ay marami sa mga ito ay maaari sanang naiwasan kung ang mga unang senyales ay nabigyan lamang ng pansin. Sa ating pag-uusap ngayon, isa-isahin natin ang walong mahahalagang babala na hindi dapat ipagsawalang bahala. Ito ang mga mensahe na maaaring nagsasabi ng isang kondisyon sa puso na kailangan ng kalinga. Ang pag-alam sa mga ito ang unang hakbang upang mapangalagaan ang ating kalusugan at maaaring ito pa ang maging susi sa mas mahaba pang buhay. Huwag nating hintayin na ang panahon ay lumipas. Dinggin natin ang sinasabi ng ating katawan. Halina't simulan natin. Ang una nating titingnan at marahil ang pinakapamilyar sa lahat ay ang pananakit sa dibdib o angina, gaya ng tawag ng mga manggagamot. Ngunit linawin natin, hindi ito palaging isang matinding kirot na parang tinutusok tulad ng napapanood natin sa mga pelikula. Para sa marami sa atin, ang pakiramdam ay mas banayad. Madalas, ito ay inilalarawan bilang isang kabigatan, wari ba'y may nakapatong sa ating dibdib. Sabi ng ilan, parang pinipiga ang puso o may sinturong mahigpit na nakapulupot. Maaari itong maramdaman sa gitna o sa kaliwang bahagi. At narito ang palatandaan. Madalas itong lumilitaw kapag tayo'y kumikilos, tulad ng pag-akyat ng hagdan o kahit sa masiglang paglalakad, at humuhupa kapag tayo'y nagpapahinga. Bakit ito nangyayari? Ang angina ay hudyat na ang kalamnan ng ating puso ay hindi nakakatanggap ng sapat na dugo at oxygen. Isipin ninyo ang mga ugat ng puso bilang mga tubo. Sa paglipas ng mga taon, maaaring magkaroon ng mga bara na nagpapakipot sa daanan. Kaya't kapag ang puso ay kailangang magtrabaho ng husto, hindi sapat ang dugong dumadaloy. Iyon ang nagdudulot ng pananakit. Huwag natin itong ipagkamali sa pangangasim ng sikmura. Tandaan, ang angina ay karaniwang may kaugnayan sa pisikal na gawain at nawawala sa pamamahinga.
Kung paulit-ulit ninyong nararamdaman ang ganitong kabigatan, isa itong malinaw na hudyat. Ito ang paraan ng inyong puso para sabihing, kailangan ko ng tulong. Ang pangalawang babala ay madalas nating iniisip na bahagi lamang ng pagtanda, ang hirap sa paghinga. Hindi ito yung hingal matapos ang isang mahabang lakaran noong tayo'y bata pa. Ang tinutukoy ko ay ang pagkapos ng hininga kahit sa mga gawaing dati-rati kayang-kaya natin, tulad ng pag-aayos ng higaan o simpleng kwentuhan. Mas dapat itong pagtuunan ng pansin kung nararanasan ninyo ito kahit nakaupo lamang o kung kayo'y nagigising sa gabi na parang nalulunod at kailangang umupo para lamang makahinga. Ano ang kaugnayan nito sa puso? Kapag humina ang pagbomba ng puso, hindi nito naipapadala ng maayos ang dugo sa buong katawan. Dahil dito, ang dugo ay naiipon pabalik sa mga ugat na patungo sa baga. Ang sobrang likido na ito sa loob ng baga ang siyang nagpapahirap sa ating paghinga. Ito ang tinatawag na congestive heart failure, isang seryosong kalagayan. Huwag nating isipin na ito ay normal lamang. Kung ang paghinga ay laging kapos, kung kailangan ninyo ng mas mataas na unan para makatulog, o kung ang dating magaan na gawain ay tila isang pasanin na ngayon, ito ay isang malakas na hudyat. Magkaugnay ang ating puso at baga. Pakinggan natin ang babalang ito. Ang pangatlong babala ay ang sakit na hindi lamang sa dibdib nananatili. Ito'y tila gumagapang patungo sa ibang bahagi ng katawan. Ang karaniwang paglalarawan ay nagsisimula sa dibdib at dahan-dahang umaakyat sa leeg, lalamunan, hanggang sa panga. Minsan na may sa likod ito mararamdaman, sa pagitan ng ating mga balikat. Pamilyar din ang sakit na bumababa sa isa o parehong braso, bagamat mas karaniwan sa kaliwa. Ang pakiramdam ay maaaring pamamanhid, kabigatan o kirot. Bakit nga ba kumakalat ang sakit? Ang mga nerbiyos o linya ng kuryente mula sa puso, leeg, panga at mga braso ay magkakadugtong sa ating gulugod. Kapag ang puso ay humihingi ng saklolo, nagpapadala ito ng signal ng sakit. Dahil magkakalapit ang kanilang koneksyon, minsan ay nalilito ang ating utak at inaakalang ang sakit ay nagmumula rin sa braso, leeg o panga. Napakahalaga nitong tandaan sapagkat madalas itong napagkakamalang ibang karamdaman. Ang sakit sa panga ay maaaring isiping problema sa ngipin.
Ang sakit sa leeg ay dahil sa maling posisyon ng pagtulog. Subalit kung ang sakit na ito ay pabalik-balik at may kasamang di magandang pakiramdam sa dibdib o hirap sa paghinga, isa iyang malaking bandila. Tandaan natin, ang sakit sa puso ay hindi laging sa puso lamang nararamdaman. Ang ikaapat na babala ay isang kombinasyon ng mga sintomas na nagsasabing maaaring hindi sapat ang dugong umaabot sa ating utak, ang biglaang pagkahilo, pag-ikot ng paningin, at ang panlalamig ng pawis. Maaari ninyong maramdaman na tila kayo'y matutumba o mawawala ng balanse, kahit nakaupo lamang o sa simpleng pagtayo. Kasabay nito ay ang malamig na pawis, kahit hindi naman mainit ang paligid. Iba ito sa pawis na dulot ng ehersisyo. Ito'y mamasa-masa at malamig sa pakiramdam. Direkta itong konektado sa puso. Kapag humihina ang bomba nito, bumababa ang presyon ng dugo. Kung hindi sapat ang lakas para maiakyat ang dugong may oxygen sa utak, ang resulta ay pagkahilo. Ang malamig na pawis naman ay ang paraan ng katawan upang maghanda sa isang kagipitan. Kapag ang puso ay nahihirapan, naglalabas ang katawan ng adrenaline na siyang sanhi ng pagpapawis. Kung ang pagkahilo ay sinasabayan pa ng hirap sa paghinga o paninikip ng dibdib, ito ay isang seryosong babala na nangangailangan ng agarang atensyon. Huwag itong isantabi bilang pagkalipas lang ng gutom. Ang paulit-ulit na pagkahilong may kasamang malamig na pawis ay maaaring hudyat ng isang paparating na atake sa puso. Hayaan niyo po akong huminto sandali. Kung ang ating munting paalalahanan ay nagbibigay linaw sa inyo, sana po ay magustuhan ninyo ang ating pinag-uusapan at makiisa sa ating samahan sa pamamagitan ng pag-subscribe. Walang bayad ito, ngunit malaking bagay na para maipagpatuloy natin ang ganitong mga usapan. Maraming salamat po. Ipagpatuloy na natin. Ang ikalimang babala ay isa sa mga hindi gaanong kapansin-pansin, ngunit napakahalaga. Ang hindi maipaliwanag na matinding pagod. Hindi ito ang karaniwang pagod matapos ang isang araw na gawain. Ito yung pagod na halos nagpapahina sa buong katawan, kung saan kahit ang simpleng pagligo o paghahanda ng pagkain ay tila isang napakabigat na tungkulin. Maaaring maramdaman ninyo na wala na kayong lakas kahit kagigising pa lamang.
At hindi ito nawawala kahit pa magpahinga o matulog ng mahaba. Para sa ilan, lalo na sa mga kababaihan, ang ganitong uri ng pagod ay nagsisimulang maramdaman ilang linggo o buwan bago pa man ang isang atake sa puso. Bakit nagdudulot ng ganitong pagod ang mahinang puso? Kapag mahina ang bomba nito, kulang sa oxygen o gasolina ang buong katawan. Bukod pa riyan, para makaraos, nagiging praktikal ang ating katawan. Inililipat nito ang supply ng dugo mula sa mga hindi gaanong kritikal na bahagi tulad ng braso at binti, at mas binibigyang prioridad ang puso at utak. Ang kakulangang ito ng dugo sa mga braso at binti ang lalong nagpaparamdam sa atin ng panghihina. Kung dati kaya ninyong mamasyal o maglinis ng bahay, ngunit ngayon ay pagod na pagod na kayo sa pagpunta lamang sa banyo, iyan ay isang seryosong sintomas. Ang biglaang pagbaba ng antas ng enerhiya na walang malinaw na dahilan ay isang malakas na hudyat na kailangang suriin ang inyong puso. Ang ika-anim na babala ay isang pisikal na tanda na madaling mapansin, ang pamamanas o edema. Karaniwan, una itong nakikita sa ating mga paa, bukong-bukong at binti. Baka mapansin ninyo na biglang sumikip ang inyong sapatos o ang garter ng inyong medyas ay nag-iiwan ng malalim na marka. May isang simpleng paraan para malaman. Diinan ng inyong daliri ang namamagang bahagi sa loob ng ilang segundo. Kung sa pag-alis ninyo ay may naiwang lubog na hindi agad bumabalik, iyan ay malinaw na senyales ng edema. Habang lumalala, maaari itong umakyat hanggang sa tiyan, na nagdudulot ng paglaki nito at pakiramdam na busog kahit kaunti pa lamang ang nakakain. Ito ay isang klasikong sintomas ng paghina ng puso. Kapag mahina ang puso, bumabagal din ang daloy ng dugo patungo sa ating mga bato. Dahil dito, inaakala ng mga bato na tayo ay kulang sa tubig. Kaya't nag-iipon sila ng tubig at asin sa katawan. Ito ang nagdudulot ng sobrang likido na siyang sanhi ng pamamanas. Hindi lahat ng pamamanas ay dahil sa puso. Ngunit kung ito ay bago, palagian, at parehong binti ang apektado, lalo na kung sinasabayan ng hirap sa paghinga o biglaang pagbigat ng timbang.
Isa itong napakahalagang babala na dapat ipakita sa doktor. Ang ikapitong babala ay ang pakiramdam na may kakaiba sa tibok ng ating puso o palpitations. Maaari itong maramdaman sa iba't ibang paraan. May nagsasabing tila kumakaripas o sobrang bilis ng tibok kahit sila'y nagpapahinga. Mayroon ding pakiramdam na lumalaktaw ang tibok na sinusundan ng isang malakas na pagkabog. Ang iba na may parang may pumapagaspas sa loob ng dibdib. Normal lamang na bumilis ang tibok ng puso dahil sa kaba o labis na kape. Subalit ang palpitations na ating tinutukoy ay nangyayari ng walang malinaw na dahilan, kahit nakaupo o nakahiga lamang. Maaari itong sintomas ng arrhythmia o problema sa sistema ng kuryente ng puso. Ang ating puso ay may sariling kuryente na nagbibigay ng hudyat upang ito'y tumibok sa tamang ritmo. Sa pagtanda, maaaring magkaroon ng depekto ang sistemang ito na nagiging sanhi ng magulo at hindi regular na tibok. Ang isang seryosong uri nito, ang atrial fibrillation o A fib, ay lubhang nagpapataas ng panganib na magkaroon ng namuong dugo na maaaring pumunta sa utak at maging sanhi ng stroke. Bagamat hindi lahat ng palpitations ay mapanganib, huwag nating ipagpalagay na ang atin ay isa sa mga hindi delikado. Kung ito ay madalas, tumatagal, at sinasamahan ng pagkahilo o paninikip ng dibdib, nararapat na kumonsulta agad sa doktor. Ang huli at napakahalagang paalala ay ang pag-unawa na ang mga sintomas ng sakit sa puso ay maaaring magkaiba sa pagitan ng mga lalaki at babae. Habang ang pananakit ng dibdib ay karaniwan sa pareho, ang mga kababaihan, lalo na sa ating edad, ay mas maaaring makaranas ng mga sintomas na hindi gaanong tipikal. Ano-ano ang mga ito? Para sa ating mga lola, ina, tiya, at sa lahat ng kababaihan, pakinggan po nating mabuti ito. Una, hirap sa paghinga. Minsan, ito lamang ang nag-iisang sintomas kahit walang pananakit ng dibdib. Pangalawa, matinding pagod na maaaring magsimula ilang linggo pa bago ang atake. Pangatlo, pagduduwal o pagsusuka na madaling maipagkamali sa simpleng hindi pagkatunaw ng pagkain. Pang-apat, pananakit sa likod, lalo na sa itaas na bahagi, balikat, leeg o panga. Uulitin ko, maaari itong mangyari kahit walang kasabay na pananakit sa dibdib. At panghuli, isang pangkalahatang pakiramdam ng kaba, tila may masamang mangyayari. Dahil ang mga sintomas na ito ay hindi kasing dramatiko ng ating nakasanayan, madalas itong naisasantabi ng mga kababaihan.
Tandaan na tumataas ang panganib pagkatapos ng menopause dahil sa pagbaba ng proteksyon ng hormone na estrogen. Kaya kung kayo po ay may kombinasyon ng mga sintomas na ito, pagod, hingal, sakit sa likod, kahit walang malinaw na sakit sa dibdib, ituring po natin itong isang seryosong bagay. At iyan ang walong mahahalagang babala na maaaring nagsasabing ang ating puso ay nangangailangan ng kalinga. Bilang pagbabalik tanaw, ito ay ang una, pananakit sa dibdib. Pangalawa, hirap sa paghinga. Pangatlo, sakit na kumakalat sa leeg, panga o braso. Pang-apat, pagkahilo at malamig na pawis. Panglima, matinding pagod na hindi maipaliwanag. Pang-anim, pamamana sa paa at binti. Pangpito, mabilis o diregular na tibok ng puso. Pangwalo, at ang mga di karaniwang sintomas sa ating mga kababaihan. Ang layunin ng ating pag-uusap ay hindi upang manakot, kundi upang magbigay ng kapangyarihan sa pamamagitan ng kaalaman. Ang ating katawan ay may sariling wika. Ang mga sintomas na ito ay hindi mga kaaway. Sila ay mga mensahero. Ang pakikinig sa kanila ang unang hakbang sa tamang pag-aalaga ng ating puso. Ang pagtanda ay isang biyaya, at kasama nito ang tungkuling kalingain ang ating katawan. Kung kayo o ang inyong mahal sa buhay ay nakakaranas ng alinman sa mga babalang ito, ang aking pakiusap ay huwag na pong mag-atubili. Huwag sabihing bukas na o baka mawala rin. Ang pinakamainam na gawin ay ang sumangguni sa inyong doktor. Mahalagang paalala, ang lahat ng impormasyon dito ay para sa kaalaman lamang at hindi ito kapalit ng propesyonal na payong medikal. Ang inyong doktor lamang ang makapagbibigay ng tamang pagsusuri at gamutan na angkop para sa inyo. Maraming salamat po sa inyong oras at pakikinig. Kung sa tingin ninyo ay makakatulong ang usapang ito sa iba, huwag po kayong mag-atubiling ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Alagaan po natin ang ating mga puso at ang puso ng bawat isa. Hanggang sa muli.